So yun mga kabos, for today's video mga kabos, alam nyo ba mga kabos, ay may pinipilahan dito mga kabos nung isang araw mga kabos, yung pagkain mga kabos, di ko alam, ito siguro yung biryani mga kabos. Bombay ang nagbibinta dito mga kabos, kaya nagtaka lang talaga ako bakit pinipilahan mga kabos, kaya yun ang pupuntahan ko mga kabos. Bibili ako mga kabos, susubukan ko mga kabos kung gaano kasarap yung binibinta niya mga kabos, yung pagkain niya mga kabos, na kulay dilaw mga kabos, di ko alam kung ano yun mga kabos, kaya ito mga kabos, malapit na ako, kaya let's go mga kabos!
Chicken boss 130, two pieces. Meron small one pieces only 110.
Ito, beef. Ay,
Beef 120.
Yung ba yung tinatawag na, ano tinatawag niya boss? Biryani, ba yan?
Kabsa sir, Middle East food po. Which one sir you like?
130.
Ito?
Ano ba masarap? 130 o? First time kong kumain boss, subukan ko lang kasi nakita ko.
Lahat po sir masarap. Lahat masarap, promise po.
Tingnan nyo. Masarap. Ano?
No brother.
Nag-ano din kayo dun sa may ano, no, kuya? Sa may Oo.
Old Philippine Rabbit. 3:30 po kami nag-uumpisa po. Hanggang 6 lang ngayon ma'am. Minsan hindi inaabot ng 6. Sold out na po kami. Meron.
Nakita ko lang to sa Facebook eh.
Oh.
Mas dito, 7 to
7:30 dito ma'am.
Ano to boss? Yung iced tea.
Free iced tea brother. Yes po.
Thank you.
So you can enjoy our meal.
Yes, thank you.
Thank you din po.
So yun mga kabos, hindi pala biryani to mga kabos, nagkamali pala ako. Pero pinipilahan to mga kabos, kaya curious lang talaga ako mga kabos. Curious, curious mga kabos, basta susubukan ko to mga kabos kung gaano kasarap mga kabos. Nandito na ako sa aking service mga kabos, kaya let's go mga kabos, subukan natin kung gaano kasarap itong pagkain na to mga kabos, kaya let's go. Eto mga kabos, iced tea. Ito yung sinabi niya sa akin, libre iced tea mga kabos. At saka may suka at saka siling pakurat mga kabos. Nilibre niya mga kabos. At saka itong mga kabos, wow! Dalawang fried chicken na nakita ko dito mga kabos. Pero mukhang sarap na sarap to mga kabos. Tingnan nyo naman mga kabos, basa-basa pa. Pero nagtaka ako mga kabos, bakit kulay dilaw yung rice niya mga kabos, tsaka mahaba. Baka ito yung nagpapasarap mga kabos. Kaya let's go mga kabos. Nagugutom na ako mga kabos. Gusto ko ng lantakan to mga kabos.
Ito, ako siya dyan. Gabi-gabi mga kabos, pinipilahan to, kaya nagtaka lang talaga ako kung ano to pagkain na to. Parang pagkain Bombay, oh. Oh. Kaya mga kabos, sinubukan ko, kaya I try again. Masarap siya. Di, sulit ka sa 130 mo. Kaya pala pinipilahan. Oh, sarap. Ito mga kabos. Oh. Hanggang dito na mga kabos, kakain muna ako mga kabos. Sarap pala, hindi ko na matiis mga kabos, sarap kumain. Kaya, salamat mga kabos.